No, I don't like cookies. I don't like
Future wife ko.
Mabuhay! Bilang paghahanda
Kung may taong dapat na mahalin ay walang iba kundi ikaw.
sa ng shade ng inyong bintana. Itiklop ang inyong footrest at ikabit ang inyong seatbelt. Mabuhay! Welcome to Philippine Airlines.
Baby.
Please take note.
Kung may taong dapat na mahalin ay walang iba kundi ikaw.
Wala si baby. Ayun, ayun na si baby. Guys, comment down below kung sino nakakilala ng babae na yun. Comment nyo sa comment box kung meron man nakakilala sa kanya.
Sana umiwas ka na lang, maiintindihan ko pa yun.
Please comment. Comment kayo. Smile siya, nag-smile, nag-smile. Si baby nag-smile. Oh my God. I love you. Baby, I love you. Sana single pa siya ngayon. Oh my God, baby, why are
Kapag nakita ka, ako'y nahihiya.
you so cute? Nako, baby, papakasalan kita, ha. Tinatakpan mo si baby, oh. Will you marry me? Nag-smile si baby, oh. I love you.
Kapag nakita ka,
Baby. Water na lang.
kapag nakita ka, ako'y nahihiya. Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. At kapag nakita ka, ako'y nahihiya.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga.